Hi! Welcome po sa aking journey dito sa Saudi. And once again, this is MamaVel's Mini Vlog. At magte three weeks na po ako dito sa Saudi at ngayon lang po ako nakapag mini vlog. So masyado na pong late ang upload kong ito dahil ang video na ito ay pagbaba ng airplane dito sa Saudi. Ay nako, mula Manila, nine hours ang biyahe. Talagang napakalayo po ng Saudi at wala po akong tulog sa biyahe. Kahit anong gawin kong pagtulog ay hindi po talaga ako makatulog sa airplane. At ayan, manghang-mangha po talaga kami pagbaba ng airplane. Maging ako man, hindi rin ako makapaniwala na andito na pala ako sa Saudi. At ang sabi ko nga, Saudi ang lugar na hindi ko pinangarap, pero dito ako itinadhana. At napakarami talagang O F W na kasabayan namin. Ang laki po ng airplane na sinakyan namin. At siguro po yung mga pasahero doon ay abot ng three hundred. At ayan na po, papunta na po kami ng Saudi Airport. At ayan po yung itsura ng airport nila. At pagdating nga namin dyan ay naku, ay puyat at pagod po talaga kami sa biyahe. Siguro ng mga oras na yan ay hapon po. Nang tumawag nga ako sa Pinas ay alas dose na ng gabi. Nakatawag po ako sa Messenger dahil free wifi sa airport ng Saudi. At ayan, papunta kami niyan sa may luggage. At dahil content creator tayo at vlogger ay panay video po ako. Panay biro ko po sa mga kasama ko na hello, welcome to Saudi. At ayan po yung itsura ng linya nila, paikot-ikot, zigzag, hindi katulad sa Pinas na straight lang ang linya. And so ayun nga po, dahil wala po kaming tulog sa airplane, sa nine oras na biyahe ay bangag na bangag po talaga kami ng gabi na yan. Maaga po kasi kaming nagising bago umalis ng Pilipinas, four A M O tingnan mo yung oras dyan, alas dose na. At hindi lang po yun yung pagod namin. Nagbiyahe pa po kami ng apat na oras papuntang agency. Mula airport hanggang sa Aras. Sa Aras po, Saudi Arabia, yung lugar ng aming mga employer. Biruin nyo, nine hours plus four hours pa. At ito naman po yung aking video kinabukasan. Ito yung simula ng aking laban dito sa Saudi. At yan po ang aking uniform. So ayun nga, pagdating namin sa agency ay isa-isa kaming kinuha ng aming mga employer. At maganda naman po ang pag-welcome ng aking employer dito sa Saudi. At ayan nga po, kinabukasan ay binilhan agad ako ng uniform. Pagdating ko nga po dito ay isa-isa po silang nagyakap sa akin, nagbeso-beso. Meron po silang pa-ice cream cake at nag-order pa sila ng pagkain sa labas. Kaya ayan, sa mga oras na yan ay nag-exercise po ako at nagpe-pray para sa panibagong laban ng aking buhay. At ayan po ang pinakaunang trabaho ko kinabukasan. Nagdilig po ako sa buong bakuran ni Madam. Ni hindi ko man lang ininda yung pagod sa biyahe at lungkot na mawala at malayo sa aking pamilya. Pinili ko pong mag-abroad para makasurvive sa aming pinansyal. Kaysa naman po magsama-sama kami, tapos kinabukasan minsan hindi ko alam kung saan kukuha ng pera pangkain namin. Dahil kapos na kapos po kami sa sahod ng aking asawa. Ang dami po kasing emergency na nangyari at nabaon po kami sa utang. Nasagad sa loan yung aking asawa. Napakamahirap po.
Minsan po, wala kang mautangan. At dahil nga sa kagustuhan ko na hindi mahirapan yung aking mga anak, doon po ako nakapagdesisyon na mag-abroad. Buong tapang, lakas ng loob po. Kahit napakasakit na desisyon. At eto na po ako ngayon sa Saudi, lumalaban sa panibagong buhay. At kung ano ang nagpapalakas sa akin, mga anak ko po na gusto ko mabigyan ng magandang buhay. Kaya po sa araw-araw dito, lakas ng loob po akong lumalaban. At ayan, sa mga oras na yan ay nag-i-snack na po ako, nagpapahinga at kinakain ko yung natirang ice cream cake na pa-welcome nila sa akin. At hanggang dito lang po muna. See you po in my another vlog, my new journey in Saudi.